Mga sinalanta ng bagyo. Nalikas na. Ang dami. Ito, ang sinalanta ng tsunami. Ay, hindi pala tsunami, tsuyabang. <laughs> Oh, ang dami. Baka tayo may makukuhang na tsunami nga din ang ano eh, gisgis.
Ay,
Oh, ang dumi nga. Ang ganda. Oh, abot nga sa bubong eh. Taas.
Siguro yung bahay na pink na yun.
Oh.
Binaha na.
Alin?
Pati ere, binaha na.
Kaya nga yung taas oh.